Maraming salamat at kayo po ay hindi toxic na, kasi may mga ganun eh, may mga toxic na mga viewers, parang uh, gustong utusan <laughs> yung mga vloggers, ha? Parang uh, uh, puro hatred sa puso. <laughs> Wala na lang nagawang tama, wala, lahat mali, or kung meron man silang puon, puro tama at walang mali. O, ay, ay tayo po, hindi tayo ganun. Sa katunayan, kahit tayo ay full support kay P R R D, binabanatan din natin si P R R D. Alam niyo yan, may pruweba tayong ganyan. O, ha? Kasi ito, hindi po tao, issue. Kahit si Sara, o, di ba? Binanatan din natin. Hindi, hindi ibig sabihin ayaw natin. Hindi. Ibig sabihin, that time, mali yung ginawa niya. Posibleng may mali siyang ginawa at posible din may tamang ginawa. Lahat po ng tao nagkakamali at lahat naman ng tao ay may nagagawang tama. So doon tayo sa issue, hindi sa tao. Naiintindihan po? Kaya ang mga banateros, banateras ay hindi toxic. <laughs> Hindi yung parang Makabayan Bloc na basta kung ang gusto ng gobyerno kaliwa, sila dapat sasabihin nila kanan. At pagka sinabi ng gobyerno kanan, dapat sila kaliwa. O, lahat, basta anong gusto ng administrasyon ko kontrahin. Ganun po ang Makabayan Bloc, ganun po ang mga makakaliwa, ganyan po ang mga panatiko. O, ay tayo, hindi po tayo ganyan. And again, ha? Nabu- nabudol ba? Hindi. O, di ba? Ah, tama naman yung sinabi namin. Tama naman yung sinuportahan nyo. Wala po yan sa, again, ha, sa panalo. Nasa yung credibility, yung karakter ng sinuportahan. O, di ba? Ibig ba sabihin, perpekto si Isko? Hindi, marami ring mali yung tao. O, di ba? O, pogi lang. <laughs> Hindi, hindi ibig sabihin, may tama siya, may mali siya. O, ganun yun. Eh bakit? Kayo ba, Banateros Brothers, perfect? Hindi rin. Marami din kaming mali. O, pero hindi kami toxic. <laughs> O, di ba? Kahit may mali, pero iba nagawa ng administrasyon Duterte. Yan ang sabi ni Virgie Larissa. Sakto po. Gaya ng sabi natin, uulitin natin. Wala pong perpektong administrasyon. At wala ding perpektong tao. Kung yan ay perpekto, dapat nasa langit na yan. Baga, habang andito yan sa lupa, maraming magagawang kasalanan yan. Pare-parehas po tayo. Huwag po tayong magmalinis. Ha? Kaya tama yung sinabi. Oo. Maraming mali ang uh, Duterte administration, pero overall, Panalo ang Duterte. Seryoso sila sugpuin ang mga darugi-, durugista, ang mga drug lords, ah, seryoso silang, ah, sugpuin ang mga makakaliwa. Yun ang importante sa lahat. Ha? Kasi hindi naman pwede, kalokohan yun. Eh ngayon nga, isipin ninyo, si Leila de Lima pinagtatanggol pa ng iba. Naman, ang layo na. Ang layo naman ni de Lima kay Duterte. Sus, ang layo naman no, pambihira. It's just like night and day. Jolly Wilder, all the way Duterte. Yan. Ha, shout out sa mga all the way Duterte. Kahit even before the presidential election, the national election of two thousand twenty-two, D D S na, and until now, hindi bumitaw. Ha? Hindi po bumitaw, hindi po manig-panig. Kahit na pinagmumura kami ng mga tao noon. Ay! Suportahan nyo ang sinuportahan ni Sara. Bakit nandiyan kayo? Tayo nyo, kakainin nyo. Oh, ay ngayon, kinakain na. Ay, sorry po ah. Sorry po doon sa mga uma-admit na ngayon ah. Oh, hindi, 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 hindi po. Ha? Hindi kasi, di ba, naalala natin, marami talaga nagalit sa amin noon. Ha? Ba't di daw sinuportahan yung sinusuportahan ni Sara? Ba, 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 walang ganunan. Ha? Walang pilitan. Huwag kayong toxic. Ba't nyo pinipilit sa amin yung content nyo? <laughs> Huwag nyo ipilit yung content nyo sa amin. Huwag nyo ipilit yung gusto ninyo sa amin. O sinong lumalabas na tama? Hindi po tayo nagmamalaki, ine-explain lang po natin. O, di ba? Tama ba na hindi kami sumuporta, sumunod doon sa mga vloggers na nambudol? Sinakyan pa yun. Eh, dapat inawat nga si Sara. Hmm. Eh, well, anyway, tapos na yun. Marami nang umaming sila ay nagkamali. Welcome to Banateros Brothers. And we will continue. Eto ha. Uh, we will continue to go against the, the wave kung ito ay para sa ikakabuti sa pangkabuuan. Hindi pwede yung uso-uso lang, uso-uso para maraming, para maraming views. O, o sumama doon si Sara, sama tayo doon. Hindi, hindi ganoon. Walang ganunan. Ha? Pagtingin namin tama, tama. Hmm. Sabi ni Gemma Pasyente, may mali na nagawa ang Duterte admin. Mas marami pang magandang nagawa ang Duterte admin. Correct, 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 correct. Lalo na sa aming mga O F W. Ay di. Yes, sa mga O F W. At hindi lang sa O F W, pati rito. Ang laki ng itinahimik.
Ang laki ng tinahimik ng bansang Pilipinas dahil nakontrol ang droga. Huwag na po tayong maglokohan. Doon sa mga dilawan, huwag nyo pong lokohin ang sarili ninyo. Admit nyo, tumahimik ang Pilipinas. Kahit before pa nagkaroon ng pandemic, tumahimik ang Pilipinas. Bakit? Nawala ng krimen. Hindi man totally, pero tumahimik because nagtago ang mga adik, nagtago ang mga drug lords, nagpahinga sila. Ngayon, they are back. They are back with the vengeance. Kaya nakakatakot. Pansinin nyo ang balita, puro patayan. Bakit? Balik ang droga eh. Yung iba nga nakakawala pa. Hmm. Pinakakawalan pa. Hmm. Ah. Hindi ko na kailangang i-explain. Alam nyo na siguro yun. Ah. Eh, pag nakawala, pag hinahayaan ng mga drug lords, ang kalsada natin, delikado. Yan ang effect ngayon. Oh, huwag tayong magmaang-maangan. Yung totoo lang. Compare nyo ang panahon ngayon at saka nung panahon ni first two years ni P R R D bago mag-pandemic. First four years. Tahimik ang kalsada. Baka sabihin kasi ng mga, ay paano hindi tatahimik eh? May pandemic. Tanga. <laughs> Sorry, sorry ah. Oh. Sabi ni Brigitte Sagun, ako, di ako D D S at di rin ako loyalista, pero doon lang talaga ako sa politiko na may resibo at nagawa yung tinitingnan ko. Oy, tama. Maganda to sinabi ni Brigitte Sagun ha. Alam mo, napaka-importante niyan. Tama po yan, Brigitte Sagun. Hindi kailangan D D S ka. Posibleng magkaiba-iba tayo. Posibleng dilaw ka, posibleng pula ka, posibleng asul ka. Magkakaiba tayo. Pwede yan. Basta tayo, titingin tayo sa issue. Pag tama yung ginawa ng tao, tama. Kahit ayaw natin sa tao. Bigyan ko kayo ng halimbawa. Maganda yung ginagawa ni Imee ngayon. Nagbibigay siya ng mga statement. Pinupuri natin yun. Ibig ba sabihin, sisuportahan ko? No way! No way! Hindi ko sasabihin suportahan si Imee. Oh, no way. Oh, pero, naka, napapakinabangan ng Duterte yung ginagawa niya eh. Oh, siya ang umaawat. O di okay lang. Si Roque, binanatan natin ang binanatan.
Oh, pero ngayon pinupuri natin. Bakit? Eh, pinaglalaban niya Duterte. Ibig ba sabihin gusto ko si Roque? Hindi! Ibig ba sabihin, sasabihin ko sa inyo, eh, pag tumakbo ng senador, iboto niyo si Roque? Hindi! Maliwanag po yan. Pero maganda ba ang ginagawa ni Roque? Sa ngayon? Oo. Oh. Ganon tayo. Hindi yung, ay! Pangit! Ayoko sa'yo, Roque. Ha? Bumalimbing ka. Ano? Ang sip-sip mo dati. Hindi, walang ganunan. Hindi ganon. Yung ginawa niya dati, ayaw ko. Yung ginagawa niya ngayon, gusto ko. Oh. Di ba? Ganon dapat. Ganon tayo. Hindi tayo yung sarado kasi alam mo, ang kalalabasan natin, magmumukha tayong bitter. Magmumukha tayo parang iniwan ng siyota. Bitter. <laughs> Ah, hindi, hindi, hindi. Napunta na naman sa siyota. Hindi, di ba ganon? Oh. Pagka naiwan ng jowa, ipapakita. Kunwari, lalaki, iniwan ng babae, papakita ko. Ako nga pala ang sinayang mo. <laughs> Ganon. May ganunan eh, di ba? Oh. Oh, kung babae naman na ano, oh, magpapasexy yan. <laughs> Huh. Ako lang naman ang sinayang mo. Oh. Lahat ng gawin ng ex nila masama. Oh, anong kalalabasan mo niyan? Bitter. <laughs> Oh, di ba? Oh. So depende yan. But then again, hindi ibig sabihin suportahan. Iba po yung pinupuri yung magandang ginawa, iba yung magpapakatanga kayo ulit. Iba yun, ha? Mm, iba yun. Uh, huwag po tayong magpakatanga ng paulit-ulit. Uh, Edita Madlang Bayan, sabi niya, tingnan muna natin yung mga circumstances bago tayo magdesisyon. Sa katunayan, hindi nyo pa muna kailangan magdesisyon kasi malayo pa ang two thousand twenty-eight. Nagtataka nga ako sa mga politiko ngayon, bakit babad sila ng babad dito sa eleksyon natin sa two thousand twenty-eight? Ang layo-layo pa. Eh, nangangarap kayong manal- tumakbo ng presidente sa two thousand twenty-eight. Eh baka nga itong two thousand twenty-five, tumakbo kayo senador, hindi kayo manalo eh. Di ba nakakatawa? So, wag na muna natin masyado yung two thousand twenty-eight. Eh, ang problema sa mga politikong to, parang ano eh, siguraduhin nyo muna, mananalo kayo bilang senador sa two thousand twenty-five. Pag natalo, wag mo nang isipin yung two thousand twenty-eight. Matatalo ka ulit. Kakaririn mo yung pagkatalo. O, di ba? So, dito muna tayo. Di, eto, tingnan nyo to, ha. Bigyan ko kayo ng halimbawa. Saan kayo nakakita ng administrasyon? Ng administrasyon at oposisyon nagsama.
Nakakita na kayo ng ganon? Kaninong administrasyon meron nun? Yung administrasyon at opposition nagsama para sirain ang isang apelyido. Saan kayo nakakita? Ngayon lang nakakita kayo ng magkalabang tunay nagsasama para sirain ang Duterte. Now tell me, laos. Kasi yan po ang lin- linya nitong sila Llamas, nitong mga Dilaw, humihina na daw sila Mar- sila Duterte. Are you not in touch of the world? Are you not in touch of reality? Saan ba kayo nakatira sa Pluto? Magsasama ba ang pula at dilaw para sirain ang Duterte kung mahina ang Duterte? Eh magkaaway yan. Nagkakainan na nga sila ng pride eh. Para ano lang, gibain ang Duterte. It shows, ganyan po kalakas ang Duterte. Huwag na tayo magbolahan. Salvacion Bacuñata. Maganda ito sinabi ni Salvacion Bacuñata. Ako, iboboto ko si Attorney Harry Roque sa two thousand twenty-five election, sabi ni Salvacion. Go! Nanini, na, tayo'y tumitira sa democratic country. Karapatan nyo sino iboboto nyo. Hindi ko po kayo sasabihin huwag nyo iboto. Ako, meron lang akong sasabihin ko sa inyo, yung mga sa akin ay uh, gusto kong uh, suportahan. Pero hindi ibig sabihin magagalit ako sa inyo dahil gusto nyong iboto. Ha? Kung sa tingin nyo ay uh, panalo at uh, maganda ang ginagawa ni Attorney Roque, so, so be it. Kung sa tingin ko iba, hindi ko gusto, hindi ko susuportahan. Kayo suportahan nyo, okay lang. Magkaibigan tayong tunay. O, di ba? Hindi naman kailangan agree tayo sa lahat ng bagay eh. Oo. Kasi nga sa mga Banateros, Banateras, dito sa Banateros Brothers, hindi po tayo toxic. Oo. Yung ano, alam mo ang toxic? Yung control freak. Oh, oh, balik tayo sa jowa. Kung kayo ay nagka-jowa na or meron kayong karelasyon na control freak, sigurado ako toxic yan. <laughs> Kasi gusto niyang kontrolin lahat ng bagay. Anak ko nga, dilawan eh. <laughs> Oh, ah, eh, alam mo naman. Kokontrolin ko? Hindi. Sa'yo yan eh. Karapatan mo yan. Suportahan mo yan. Sige lang. Go, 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 anak. Walang problema. Oh, at the end of the day, mahal pa rin kita. Anak pa rin kita. <laughs> Hindi ibig sabihin, iba ka. Ay, ayoko na sa'yo. Ay, ano ka, toxic? Oh, hindi kami toxic. Ah.
Oh, sabi ni Criselda Reyes, kaya nga nila sinisira ang apelyidong Duterte kasi tinik sa dibdib ng Pulawan. Hindi ako D D S, pero mas pipiliin ko iboto ang Duterte. Tatay Diggs, balik ka na po, please, please. Oo, iba talaga eh. Alam mo, eto lang ah, kung ikaw ay pula, kung ikaw ay dilaw, kung ikaw ay makaasul, at kung ano man ang gusto mo, kung ayaw mo katulad nitong si Criselda, hindi siya D D S. Pero bukas ang iyong isip. Yung totoo ah, yung, yung, yung hindi kayong parang, ah, inggit sa Duterte, hindi kayong parang bitter sa Duterte, yung tipong bukas lang ang isip mo sa katotohanan. Wala tayong naging apelyido. Wala tayong naging politiko bukod sa Duterte na sobrang seryoso at hindi magarbo ang buhay at seryosong sugpuin itong mga salot sa mundo. Drug lords at mga makakaliwa. Yaan ang nagpapalubog sa bansang Pilipinas. Ang masama nito, naitsupwera ang Amerika. Kaya po ang script ng Amerika is no to Duterte. They will do their best. Tandaan niyo po ito, sasabihin ko. Etong mga kano, they will do their best. Hindi makabalik sa, sa highest position ng Duterte kasi mababalik na naman sila sa Itchapwera. Ang Amerika ay ang gusto niyan controlled. For how many years controlled nila ang Pilipinas? Except nung panahon ni Duterte. Kaya matindi ang laban natin. Bukod sa may Smartmatic, sila pa yung nasa administrasyon at nasa likod nila ang Amerika. By all means, lahat ng uh, machinery nasa kanila. Pero tatandaan natin, ang ganda nung sinabi ni P R R D. Pre- presidency is a gift from God. Pag tinadhana yan, uulitin ko, kahit harangan pa yan ng Amerika, it will happen. At lagi kong naaalala, pagka may ganyan, huwag niyo pong kakalimutan yung kwento ni David. Pinangakuan siyang magiging hari. Lahat ng dapat iharang, gusto pa, pinapapatay, pinahahabol sa mga sundalo si David. At the end, God is above all things. Naging hari pa rin. Ah, di ba? Yan ang ano dyan. Yan ang bottom line dyan.
Sabi dito, ang tingin ko dyan, Coach Oli, sobrang guilty sila sa hamon ni P R R D na ilabas ang libro, masyado apektado kaya full force. Hindi, hindi. Brigette Sagon, I don't think so. Ay, may, may, may punto ka, Brigette San. Sa, kasi ang tingin daw ni Brigette, ang tingin ko dyan, Coach Oli, sobrang guilty sila sa hamon ni P R R D na ilabas ang libro. Yung audit, ang ibig sabihin ni Brigette. Sa isang banda, may tama ka dyan. Ano? Pero sa tingin ko lang, ha, it's not completely accurate. Bakit kanyo? Hindi, hindi naman nila problemang ilabas yung audit eh. Kasi hindi naman sila mauobligang ilabas yung audit. Unless pilitin silang talaga. Ang talagang kaya nagbabaligtaran yan ay sa ngalan ng proyekto. Sabi nga ni, ni Attorney Panelo, abe, pag hindi ka sumuporta sa speaker, wala kang proyekto. Oh, eh saan ka ngayon? Ay di susuporta ka, babaligtad ka. Oh. Ah, di ba? Asan ang pork barrel? O, wala kang makukuha. Oh. Eh, ang laki niyan. Hindi tayo nag-uusap ng daang libo rito. Millions po. Eh, pag inalis sa'yo yan, oh, kawawa ka. Di ba? Anong gagawin mo? Sip-sip ka na lang. Oo ka na na lang, oo, babaligtad. Kaya nga hindi lumusot yung ano eh. Hindi lumusot yung, ah, sinasabi nila impeachment. Kasi wala talagang suporta. Yang mga yan, sumisipsip lang yan para sa proyekto. Pero hindi ibig sabihin sinusuportahan ka niyan. Ibang usapan na yung suportahan. Iba yung sipsip lang. Hindi nila nakuha yon.